Sigurado ka ba dyan sa sinasabi mo?
Nag-report sa akin si Dolor kanina. Confident siya na siya na raw ang magiging punong abala ng Riles.
Everything's falling into place. Rendon's on the anti-crime czar position. Si Matos naman head ng M V Corporation. And now, tao pa natin ang hahawak sa Sitio Liwanag. Soon, makukuha ko na rin ang elusive na riles na yan. Mm. God! Get me some sugar.
Uh, sabihin ko sa maid.
No! Sa'yo ko inutos, ipapasa mo pa. I mean, how hard can that be? Go!
Kunin ko na.
Boba.
Kaya naman ako pumayag tumakbo bilang punong abala dahil gusto ko maiangat ang komunidad natin. Bukod sa pangarap ko mapanatili ang kapayapaan at kaayusan ng komunidad.
Same, same.
Tumigil ka na nga. Kanina ka pa salita na salita.
Pero ano nangyayari? Tayo-tayo nagtatalo-talo. Tayong dalawa nag-aaway. Para lang sa isang posisyon. Kaya atras na ako.
Uy! Uy! Narinig niyo yun? Atras na si Paul! Woo! Ay, naku, Paul! Tama lang yung desisyon mo.
Paul, kayo yung kailangan ng komunidad. Huwag kayong sumuko. Tutulungan naman namin eh. Tulungan tayo.
Salamat, Kidlat. Salamat. Pero, yun ang pasya ko. Baka tama si Dolor. Siguro nga tama siya. Masyado ako nag-focus sa mga pagsubok para maging isang punong abala. Nawala ang atensyon ko sa mga totoong mahalaga sa akin. Mga anak ko. Mahirap ang responsibilidad ng isang punong abala. May mga problema na dapat ayusin. May mga issues na dapat bigyan ng solusyon. At higit sa lahat, mapanatili ang katahimikan sa lugar natin. Sana magawa mo.
Naku, kaya-kaya ni Dolor yan! Di ba?
Chicken! I can do that.
O ganun.
Right?
Yeah!
I can do that.
Panalo ka na! Ikaw na ang bagong punong abala.
Una po sa akin ang mga anak ko. Alam niyo naman po yun eh.
Oo, at dahil dyan, Paul, hinahangaan kita. Proud ako sa'yo.
Pasensya na po kayo ha. Binigo ko kayo.
Hindi. Kami nga ang dapat mag-sorry sa'yo eh. Sinabak ka namin. Pinilit ka namin tumakbo. Kasi alam naman namin ang malasakit mo sa riles.
Wala naman pong magbabago eh. Kahit ito po ang pasya ko, hindi naman po mawawala ang concern ko sa riles. Tutulong pa rin po ako. Kaya nga po pinadala ko sa probinsya mga bata eh. Hanggat hindi pa tapos yung drug-drugs issue na yan.
Alam ko, mahirap ang naging desisyon mo. Malungkot. Dahil ganyan din ako nung umalis ang anak ko. Araw-araw ko siyang iniisip. Pero Paul, wala kang kasalanan sa nangyari sa anak mo.
Bakit po kasi nangyari sa kanila to eh? Nagkulang po ba ako ng pagpoprotekta sa mga anak ko?
Hindi. Alam ko. At mas alam ng Diyos kung paano ang pag-aaruga at pagmamahal na binibigay mo sa mga anak mo. Wala akong kasalanan sa nangyari sa kanila.
Ngayon lang po kasi mangyayari magkakalayo kami ng mga bata eh. Ngayon pa lang, namimiss ko na sila.
Kasalanan ko to eh. Hindi sana kami na drugs ni na Lala at Lulu. Hindi sana atras si Mang Paul. Tapos hindi aalis yung mga B F Fs ko. Mimiss ko talaga yung sina Lala at Lulu eh.
Well, we can be B F Fs. Di ba, Barbie?
Oo naman.
That is, if papayag ka.
Siyempre. Oo naman.
Kung nalaman lang sana natin kung paano kayo na-overdose, madedepensa natin sa Dolor na yun. Hindi sana umatras si Mang Paul, wala sana aalis.
Sayang nga eh. Eh si nanay, este, si Aling Dolor yung tuloy na lalo. Ayun, dapat si Mang Paul yung punong abala.
Respetuhin na lang natin yung desisyon ni Mang Paul.
Um, Kidlat, salamat pala sa pagtulong mo sa amin kanina.
Oo naman. Matik na yun.
Akala ko kasi naniniwala ka na adik kami.
Oo naman, adik ka naman talaga eh. Sa akin. Kinilig. Oo. <laughs> Hindi, biro lang. Pero Mutya, kahit kailan di papasok sa isip ko na magagawa niya yun. Kahit ano pang sabihin ng ibang tao, nasa inyo yung tiwala ko eh. Gaya ng kung paano niyo kami pinagtiwalaan nung nasa juvie kami. Hmm?
Salamat ah.
Pero adik ka pa rin sa akin.
Ikaw yun.
Wow ah.
Alam mo, naasar ka na ngayon.
Feeling. Ay, <laughs>
<laughs>